Sa bawat araw na lumilipas, milyon-milyong Pilipino ang lumalaban para sa kanilang pamilya. Ilang taon na ang lumipas, ngunit sa kabila ng mga pagsubok, hindi pa rin nagbabago ang pagmamahal ng isang ina. Tanging alay ng isang ina ang lahat-lahat para sa kanyang mga anak. Kahit na mahirap, kahit na malayo, kaya niyang gawin ang lahat para sa kanilang kinabukasan. Minsan sa mga pagkakataong ito, naiiwan niya ang kanyang mga anak sa Pilipinas upang magtrabaho sa ibang bansa. Ilang taon na rin ang lumipas at hindi pa rin nagbabago ang kanyang pangako. Ang kanyang pangarap ay magkaroon ng ligtas at maaliwalas na kinabukasan para sa kanyang pamilya. Dahil sa kanyang sakripisyo, natutupad ang pangarap ng kanyang mga anak. Sa bawat tawag, sa bawat mensahe, sa bawat pagkakataong magkakasama sila sa isang video call, naisasama niya ang kanyang pagmamahal. Walang pagod, walang sawa, dahil kahit malayo siya sa kanyang pamilya, naroon pa rin ang kanyang puso. Sa huli, ang tunay na kahulugan ng pagsasakripisyo ay para sa pagmamahal. Dahil kung gaano kalalim ang pagmamahal ng isang ina, ganoon din kalalim ang hirap para sa kanyang mga anak. Kaya naman, sa bawat pagsisikap ng bawat Pilipino, hindi tayo nag-iisa. Tayo ay magkakasamang layunin na magkaroon ng ligtas na bukas para sa lahat.